Hello guys. Puputulin ko to ngayon. Kaunting kaalaman lang sa mga baguhan. Ito kasi mababa yung ano guys. Pag jack up ko. Oh. Dahil sira yung landing gear eh. Ayan oh, mababa siya, diba? Mababa. Oh, para sa mga baguhang ano yan, gusto matutong ano sa trailer. Loaded to, shell, mabigat din talaga to guys. Loaded din yun, puputulin ko. Kinuha ko to sa MIP, dalawang beses sa isang araw dahil ano eh, i-jack up, jack up. Una yung jack up ko doon, tapos panghuli yung jack. Pagkuha ko, i-jack up ko rin. Oh. Putulin ko. Kaya putulin ko yung Century na yan. Ano yan? Panghuli kong deliver. Unang i-deliver ko yung double. Yun ang una kong i-deliver dahil maaga doon eh sa Shell. Pag mababa na, saka ko sundutin to para i-deliver ko sa Laguna, sa Century. Ngayon guys, medyo mababa yun. Oh, panoorin nyo yung diskarte. Maganda kasi may cameraman ito eh. Diskarte sa ano, mababa yung trailer, mataas to. Siyempre pag mababa, pag hugot ng ganun, tumaas yun eh, spring yung ano. Buti kung airbag. Kung airbag pa to, okay kasi pababaan mong airbag. Pag salpak ng ganun, nasalpak na, saka na lang paanohin yung airbag. Eh, mulye ito eh. Okay. Konting kaalaman lang sa baguhan guys ha. Putulin ko na guys. Tapos na. Tapos ko na pagbaba nito. Yan na. Tapos ko na. Medyo okay tong landing gear na to. Kahit nakalo, tumaas siya. Nabunot ko na guys. Nabunot ko na to. Sa fifth wheel. Ito yung lock ng fifth wheel eh. Nabunot ko na rin oh. Ayan, nabunot ko na rin. Tapos nalock ko yung hangin doon. Wala kasi tayong ano, ginamitan natin ng ay. Yan. Okay. Tingnan natin na yung pagputol loaded yan ah. Abante ko.
Putol na guys. Tingnan natin. Ayan. Putol na. Pag abante kasi nito guys sa tractor head, alalayan mo lang. Ayun, yung ganun. Kasi kung bibigay kasi yung ano doon, ano sa dito, malapat siya kung bibigay siya. Kasi minsan bumigay yan eh. Hindi perfect yung mga paa na yan eh. Oh. Minsan kasi bumigay yan. Ayan, ganyan na. Kita nyo guys, mataas siya. Oh, ayan. Oh, mataas siya. Medyo mataas siya. Tingnan natin yung doon. Kasi sira yung landing gear eh. Yung doon. Loaded yun. Okay. Dalhin na naman natin yung ano, balde doon. Tapos muna natin. Okay. Puntahan na natin yung ano. Ayan. Mataas siya oh. Kasi hindi sira yung landing gear. Gusto nyo magpa-tracking, ADNI. ADNI lang malakas. Okay. Pasok tayo doon guys. Ganda sana kung may cameraman tayo nito. Ayan ah. Silpakan natin yung blue. Puno ng shell yan. Back to back. Uunahin kasi mag deliver ang shell. Maaga doon. Diskarga na. Century matagal kasi. Ayan. Straight na. Ayan. Opya. Babaan natin na. Ayan, putol na yan doon, no? Na? Taas yan. Gano'ng kataas yan guys. Oh.
Baba natin, ay ano natin. Ang nakagandahan nito guys, hindi pa bumaba tong ano na to, yung sa trailer dito. Mahirap na. Kahit bumaba siya hanggang dito. Kasi pagsalpakin, tuloy-tuloy na slanting yan eh. Baba naman yung ano. Dito kaya. Yan. Ito na ganyan, ano, ganyan kamera ba? Wala kasi yung lagayan ko eh. Yung stand. Pikit natin lang. Ah. Okay guys, oh. Oh. Tapos itong ano na yun, guys. Kailangan hindi din itong pivot pin, hindi rin ma ano dito. Kasi hindi din talaga umakayat yan pag na ano yan, masuro yan. Okay. Tingnan natin yung kung anong kalalabasan nito ngayon. Dapat ganyan, no? Kung dito, mababa, hindi makita eh. Buti may ano ko dito. Yan. Kailangan dyan guys, pupirsahin pag atras. Huwag magdalawang isip. I-atras na guys ha. Eh, power talaga para umakyat.
Kita nyo guys. Kailangan i-power power talaga siya guys ha. Na. Salpak siya. Kahit walang kalso yun doon, double kasi double chamber. Oh, double chamber. Eh, ilan yun? 6 na double chamber. Grabe, ang galing. Oh. Ito, nag-automatic lock yan dyan guys. Pag salpak na gayon. Oh. Pak, ganon, ganon. Oh. Lalagay ko na yung ano, hose. Mamaya. Tapos, naangat na yun guys. So, tingnan nyo yung ano. Oh. Oh. Umangat na siya. Hindi na siya ano eh. Parang sirain yata to eh. Ah, ito, kaya na yan. Ah. Yeah. Okay na okay guys. Pwede na natin videohan yan. Pagkatapos malagay yung ano guys, hose. I-open dito. Kasi supply to eh. Supply na ano, ano. Loaded yan Shell, oh. Ha? Uy, shout out pa baby. Dating bus driver yan. Ngayon trailer driver. Oh. Ang style kasi nito guys, putol-putol para mabilis ang biyahe. Pagka putol ng ano, putol ito, yung empty, o pre-advise na, yung driver na coming, automatic na. Yung hila nila na galing deliver, wala. Ang galing ang diskarte sa dispatcher dito guys. Si Boss Jeff. Valencia. Ha? Garcia, ano yun? Valencia pala. Oh. Salpak na guys. Kaya, kung gusto nyo magpa-tracking guys, Acro. Yan, Acro.
So, kahit ilan pa yan, marami. Maraming mga tractor din to, maraming mga trailer. Yan. Walang delay guys dito guys, walang delay. Kabit na ako guys ha. Hindi natin na yung camera kasi marami na akong video nito na magkabit, paano magkabit, paano magtanggal. Hanggang dito na lang guys, paalam. Bye.